Mga nagre-reels.
<laughs> Yan, mag-hotpot daw kami.
Meron na kayo nakukuha?
Stars.
Hindi, di ba may mga ano kayo? Yung hindi mo alam ang pera, yung reel na reel na yan?
Yan. Hot pot.
Meron ada?
Oh. Yung mga iba may nakuha na.
Manuti
Depende.
ko na?
Yan, ito, beef.
Ay, meron pa siyang ano.
Oh? Ah, naman mga followers mo?
Oh, akin na yung carrots. Ito naman, crab meat. Yan, cook your own daw.
Oh?
Yung gulay, mamaya konti.
May konti.
Yan, mag-hotpot, hotpot lang.
Okay, carrot.
Oh, ilagay na natin yung carrots para may ano.
Lahat na?
Oo. Ah!
Ay!
Yan.
Oo.
Para mabawasan yung ano. Tapos, takpan natin. Nasaan takip? Walang takip, kuya? Ayun pala, oh.
Oo.
Yan, tatakpan ko na. Pag kumulo, pwede nang kumain. Ha? Oh, may scallop pa pala doon. Lagyan na natin dito sa...
Lagay natin kasi.
Walang seafoods dito eh. Ay, ito pala doon sa may kwan.
Meron seafood.
Dito, no? Oo. Pwede na to.
At ilagay lahat.
Ay, hindi ah. Dito na lang. Kasi karne yun dyan eh. Oh, frozen pala. Yan. Social sa ang hotpot nila ah. May scallop ah. Mahal ang scallop.
Hayaan muna. Oo.
Oh, di ba? Oh, yan.
Papunta na rin.
Wala pa yung mga kasamahan namin.
Sina?
Kanina pang 12:03, si Raquel.
Oh my goodness. Nasaan na?
12:18 na.
Hala.
Oh, naglakad pa kami.
Diyan lang.
Kain. Sabaw lang.
Yan, andito kami sa ano, bakuran nila Kuya Rex.
Si
Makikikain kami.
Ruby. Si Ruby sa 301.
Ah.
In ADP da.
Ah.
In may doktor.
Ah, inikat na.
Di na inikaya ADP.
<laughs> Oh, ito ang food namin ngayon. Maga-hotpot yata. Hindi kami natuloy sa labas kasi yung sa ano, may smoke-smoke pa.
Wala akong pasa.
Yan ang may bahay. Oh.
Wala rin ganyan. Wala rin pasado.
Ito yung mga ibang pagkain.
Binugbog Baka restless ka na nagaganon-ganon siguro.
Oh.
Hindi mo alam.
Yan. Dami nilang tanim. Tatakbo namin yung iba mamaya.
Naglag na kayo lang?
Nakawaygon kami. Yun, may gabi sila oh. Sa pag naglaing sila, magluto ng laing, kukuha na <laughs> sila dito. Oh, may okra. Oh, may saluyot pa. Sili. Oh. Oh, pwede na ilagay sa ano, papaitan. Wala nang talbos yung kamuti nila. Nakuha na lahat.
Eh, alam mo naman dito, automatic lahat.
<laughs> Alam, may anak-anak pa to. Ano to, kuya?
Saan?
Ito.
Apple.
Oh?
Ako.
Dwarf na apple.
Oh, may bunga. Ang galing nila. Sa amin, ano, <laughs> kulang pa. Yan. Oh, yung strawberry, wala nang bunga. Siguro nakain na nilang lahat.
Wala na, tapos na. Na ano na yung strawberry.
Na-harvest.
Oh.
Isang tonelada.